Unboxing, unboxing tayo nitong mini P C na bagong laruan. Laruan. Bukas na siya kasi tinesting doon sa tindahan. Ayan. Ayan. Charger. Ah, charger. Power supply. Power adapter. Saka, ito na. Yung mini P C VIEWPLUS. Buksan na natin. Try natin. Kaya mo na, boss.
Madali nga lang pala siyang iset up. Yan, isasaksak nyo lang yung power adapter dun sa may likod niya. Tapos yung display naman isasaksak nyo sa H D M I. Kung may H D M I yung T V nyo, tamang-tama siya dun. At yan, ganyan lang siya kabilis i-set up. Matre-recommend ko nga pala sa inyo na gumamit kayo ng wireless keyboard and mouse para mas malinis tingnan. Bagay na bagay nga pala siya sa mga office or kwarto na maliliit lang yung space kasi hindi siya takaw espasyo. Madali nga lang din pala siyang ilipat ng pwesto kasi ang liit niya at tapos ang gaan lang. Bagay na bagay nga pala siya sa mga tao na hindi naman ganun kabigat yung mga application na ginagamit. Pero wag nyo pa rin mamaliitin to kasi pumapalag din yung specs nito. Naka five hundred twelve gigabytes na M dot two yung storage niya.
Intel i five twelve gen sa sixteen gig. Ayos.
Mm-hmm. Tapos yun lang. Maraming salamat sa panonood. Ingat.